Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron na paggawa sa ating habak na pangkalikasan, mga kagimat. Puro lang to natural or nature na energy ang nandito. So, walang orasyon. So, ito yung gusto niya kasi wala nang mga dasal o ano pa man. So, yung sangkap natin, mga kagimat, is ito yung buto na Sagrado Corazon. So, gamit ito nung unang panahon. Ay kahit ngayon, mga kagimat, ginagamit din to ng mga sundalo, lalo na sa mga scout ranger. Isa sa nagpatunay na nagamit ito si Commander Warrior. Shout out sa iyo, bro. Ito yung gamit nila noon nung panahon pa ng gera nila, sundalo. Retired na kasi siya, mga kagimat. So, ito yung ginamit nila. Hindi siya putukan ng baril. Tagaliwas din to. Pero harap-harapan na, yung idikit na talaga yung baril. Meron siyang taglay na kabal at kunat. At saka hindi putukan. Pero kung malayo, tagaliwas. Ito mga kagimat, maraming gumagamit nito. Hindi na to bago sa atin. Itong maya-maya. Naninira ito ng baril. Sa ibang lugar, tinatawag itong mamuak. So, meron itong kabal. Proven tested na to sila. Silang dalawa pinagsama ko kasi malalakas to na klase, na uri ng bunga. Okay. Ito naman, mga kagimat, ito yung ano, tinatawag ito nila na ano, bato na parang candy. Pero hindi ito candy. Bato ito. Isang uri ito ng agate. Tapos, ang dala nito, mga kagimat, kabal at kunat. Meron itong taglay na pampaswerte. Depensa to sa bala at patalim. Ito naman, Sagrado Corazon. Gusto kasi sa nagpagawa na maraming ganito. Gusto niya to. Marami ng ano to eh. Parang kilala na niya. So, gusto niya marami. Ito naman sinag-araw, mga kagimat. Sinag-araw. Yung kalaban mo nito hindi makaano. Hindi siya makaimik sa'yo. Parang nasusulawan sila. Tapos meron itong taglay na pampaswerte. Pampaamo din to. Kalaban mo, hindi ka gawa ng masama. Ito naman Sagrado Corazon. Ito yung gusto niyang design. Ito naman Santo Ara, mga kagimat. Isang uri ng kristal. Tataglay ito ng depensa sa mga masamang espiritu, engkanto. At dito sa Mindanao, ginagamit ito ng mga antingero sangkap sa depensa sa bala at mga patalim.
Inilagay din to sa mga ingredients to nila. Binibiak tapos inilagay sa garapa or sa bao. Ito yung mga common na gamit niya. Ito naman mga kagimat, ito ay sinukuan pero hindi pinaslanting yung paghiwa ko. Ganito lang kasi hindi naman siya papugian or ano. Ang importante madikit to sa katawan. So, ang sinukuan gamit nito mga kaagimat, sukuan yung kalaban sa iyo. Sagrado Corazon. Ito naman ipo-ipo. Maraming magandang uri na ipo-ipo. Depensa to sa biyahe, sa travel, sa protection sa iyong sarili, mga kagimat. Ito naman mga kagimat, ang gamit ko naman ito is violet. Ang color kasi nito mga kagimat is may mga meaning kasi nito eh. Kaya ito yung ginamit ko. Ito yung pinaka mataas na uri ng color ng energy. Once ang kulay ng third eye at crown chakra, pinakamataas na uri sa energy is ganito. Yung kung ang aura mo ay ganito ang kulay, ibig sabihin malakas ang iyong spiritual ability. Na malakas ka pag ganito ang kulay ng iyong aura. Ito naman pula, meaning nito power and strength. So, very important din to. Kaya inilagay ko dito. Para hindi sila magkahiwalay, para talaga ano, matibay siya. At saka nag-a-adjust-adjust din to mga kagimat sa pagtali mo. Ito yung habak. So mga kagimat, kung nagustuhan nyo to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. Then follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.